Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina po, samahan niyo po ako sa Landas ng Pag-asa. Ngayon po ay Sabado ng unang linggo ng Kwaresma. Kamusta naman po ang ating Kwaresma, ang ating mga experiences ngayong Kwaresma? Kung mapapansin po natin, paulit-ulit po ang pagpapaalala sa atin ng Panginoon sa mga um, kung paano tayo maging banal, kung paano tayo mas lalong mapalapit sa Kanya ngayong panahon ng Kwaresma. Tayo po ay pinapaalalahanan ng pag-aayuno, uh, paglilimos at pagdarasal. Uh, at sa Ebanghelyo po natin sa araw na ito, ang ating Panginoon ay may malaking hamon sa atin. Ang Ebanghelyo po natin ay galing kay San Mateo. At may tatlong punto po akong nakita sa aking pagninilay, sa aking pagdarasal sa Ebanghelyo natin. Ito po yung tatlong punto. Una po ay ang pagmamahal sa ating mga kaaway. Ang pangalawa po ay panalangin sa, para sa mga uh, umuusig sa atin. At pangatlo ay ang pagiging perpekto, pagiging ganap katulad ng Ama. Uh, gusto ko pong iugnay yung tatlong puntong ito ng Ebanghelyo sa tatlong gawain natin sa Kwaresma. Ang una po ay ang pagmamahal sa ating mga uh, kaaway. Mahirap po ngayon, lalo na po nagkakagulo po ang mga tao. Marami pong mga hindi pagkakaunawaan, marami pong nag-aaway, marami pong nagsasagutan kahit po sa social media. Pero ang hamon po sa atin ng Panginoon ay mahalin lahat ng tao. Uh, dahil mahal niya ang lahat ng tao, kahit kakaiba ang, pan- ang pananaw niya uh, sa pananaw natin, kahit sabihin pa natin na siya ay mali, tayo ang tama. Pero siyempre sa kanila, tayo ang mali, sila ang tama. Ang pagkakaibang ito ay naghahamon sa atin ng pagmamahal kahit na po kakaiba ang pan- kanilang pananaw. At ang iuugnay ko po dito ay ang paglilimos. Ang paglilimos po ay pagbibigay ng kung ano man ang meron tayo para sa iba, dahil mahal natin ang iba, dahil gusto natin makipagkapwa sa iba.
Sa atin po, um, ang hamon po sa atin ay ang paglilimos ng pag-unawa, ng pakikinig, oras ng pakikinig. At minsan po ang paglilimos natin ay maging ay manahimik kahit na po tayo ay inaaway na o inuusig na, tayo po ay manahimik at makinig na lamang. Ang paglilimos po natin ay kapayapaan. Yun po ang ibibigay natin para sa iba na, kakai- na iba ang pananaw kaysa sa atin. Ang pangalawa pong hamon ng Ebanghelyo ay panalangin para sa mga umuusig sa atin. Uh, katulad, katulad po ng uh, tawag ng Kwaresma, ito ay panalangin, ito ay pagdarasal. Um, sa Ebanghelyo po natin, ang hamon ay ipagdasal ang mga umuusig sa atin. Ano po ba ang pwede natin ipagdasal? Ang una po, ipagdasal po natin na tayo po mismo ay hindi um, magtutuligsa ng iba, tayo rin po ay hindi mag-uusig ng iba, na tayo rin po ay hindi maging tagapag-usig ng iba. Na sana po tayo rin po ay maging uh, mga anak ng Diyos na um, ang gusto lang ay kapayapaan. Itama ang mali, pero sa mapayapang paraan. Ipagdasal po natin na tayo po ay magbagong buhay. Uh, lahat po tayo, kahit na po yung iba na iba ang pananaw kaysa sa atin, sana po tayong lahat ay magbagong buhay. At nang ang puso po natin ay maging katulad ng puso ni Jesus na mapang, mapagmahal, mapangunawa, may uh, malasakit sa kapwa, at uh, gusto ang hustisya para sa lahat. At ang pangatlo po ay pagiging perpekto o pagiging ganap ng Ama. Yun po ang hamon, pangatlong hamon sa Ebanghelyo natin sa araw na ito. At ang hamon po sa ating lahat ngayon um, sa Kwaresma ay ang pag-aayuno. Ang pag-aayuno po ay pag, um, pag-give up ng mga bagay katulad po ng pagkain o mga paborito po natin, kahit po yung mga gawain na paborito natin. Para saan po ba? Para mas malapit tayo sa Panginoon, para makalimutan natin ang ating sarili at ang isipin lang natin ay ang Panginoon. At sa mga panahon na ito, ang hamon sa atin ay um, Maging perpekto, katulad ng Ama, magmahal ng lahat ng tao, na maging mapang-unawa sa lahat ng tao, na um, kalimutan ang ating sarili, kalimutan ang karapatan, ang hindi ang karapatan, ang, ang kagustuhan na maging tama, ang pwede nating i-give up, ang kagustuhan natin na tayo ang um, manalo sa lahat ng uh, pag-aaway o mga debate. Ang importante po ay uh, mahalin po natin ang iba, ma- pero mahalin ang hustisya, katulad ng pagmamahal ng Diyos sa hustisya. So kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. Muli, manalangin, mag-ayuno, at magdasal, lalo na po sa panahon po ng Kwaresma. God bless you po.